Uy, kuya, favorite pagkain mo sa ano? Sa Japanese? Shrimp po.
Korean.
Stress. Dapat sumigaw ka! Para
We ran so fast up the mountain as the sun fell.
Patuloy tayong maging masaya, patuloy tayong magmahal ng bawat isa.
We climbed so high, chased the lights and from the sunset glow.
Ang purpose namin sa video is for memories. Someday, babalikan namin, hindi lang basta alaala, pwede namin mapanood yung mga ginawa namin nung kami ay mga bata pa.
'Cause time won't wait for us.
Nung kami ay hindi pa mahina, nung kami ay mabilis pa maglakad, nakakapagmotor pa, nakakapunta pa kung saan-saan, mababalikan namin lahat ito.
It fades away so fast, and soon these days will pass.
So yun ang pinaka-purpose kung bakit din natin ginagawa ito.
So make these moments last.
Ba't yung susi?
Kumingi daw po. Sabi niya.
Oh, si Cheese muna.
Bye-bye.
Papasok na. Gana, pasok na kuya.
Daddy, late na kami.
Hindi pa.
Tuhol. Tuhol.
Kuhol.
I know I should have.
Math equation.
Oh.
Oh.
For example, finding the base or rate.
Mm. Oh.
Macho, alam mo ba nakakainis ka?
Oh, tapos
Oh, tapos.
I-demonstrate po namin sa school po. Gamit po ng whiteboard po.
Oh, sige.
whiteboard.
Nga po.
May whiteboard
Para may grades po.
Magdadala ka ng whiteboard.
ka. May whiteboard ka.
May grades po doon.
Magdadala ka.
Whiteboard marker.
Magdadala ka.
Nga po.
Oh, meron tayo dyan eh. Tsaka,
Pero ang daming naubusan eh.
O ano?
oo nga.
Sunod.
Hindi, bili lang tayo ng pen marker.
Ano?
Tapos, whiteboard meron dyan.
Yung whiteboard, hindi po yung ano, pen, yung permanent.
Ay! In case ang hindi mo pa ako binibili, ano?
Hindi, hindi permanent.
O yung spicy pala dun niya.
White at blue mark. Joke lang.
Pero gaano kalaki yung whiteboard na kailangan mo?
Hindi po whiteboard, susulatan po namin po dun sa board.
Isang board.
Sa school board.
Ah, school board. So, ang dadala mo lang, marker lang.
Marker.
Ako din!
Whiteboard marker lang.
Apa.
Macho cat, dog.
Aray! Aray!
Ang ingay mo, Macho.
Samahan ako!
Ba't yan pa talaga? Macho, pag isang salita lang talaga, ang ingay mo na talaga.
Di ba sabi ni Sensei, ano, kung ano,
Pwede ko na yan talagang kainin.
O, kakainin niya na yung Doris.
sabi ni Sensei ko,
Life is a winding road,
Ang ingay mo talaga.
sabi ni Sensei,
O, yan o. O, maingay pa siya, maingay pa siya, kainin mo, maingay pa siya.
no telling where it goes.
kung ano, kung meron ka stress,
Driving through days and
Hindi
para mawala
nights,
parang ganyang ano, sigaw.
stress.
won't stop for traffic light.
Dati na inuulam ko to. <laughs> Oo, inuulam ko yan dati.
And
Gusto makita.
May pwede dyan dito.
Ning.
Ulam ko na lang to.
Kuha ka sa bawang.
Sabi mo, ulam ko na lang to.
Sabi ulam mo, dati inuulam ko yan.
Aba, hindi na.
Hindi na, kaya na.
Macho, ang crabs ba ay parte ng fish or arthropods?
Siyempre!
Wala nga pa.
Arthropods!
Wala nga pang ano eh, sinabi eh. Sigaw na agad eh. Agad eh.
Psychologist ako! Kaya alam ko.
Mo ba, pangatlo ko na ito.
Diba? Alam ko na to.
Uy, oh, anak.
Sabi niya, oh.
Kanin yan eh.
Kaya na, kaya na.
Hinawakan ko na. Madumi yung kamay ko. Ate, wait lang.
Tao.
May papakita ko sa'yo.
Macho, masusunog ka talaga. Pang-apat ko na to.
Ano ito? Okay.
Macho, tigilan mo nga yan. Alam mo ba, ang daldal mo.
Diba, ebidensya? But, ikaw naman din, oh.
Ubus ko na nga yung Doris mo eh.
Oh, ano naman? Uy, kuya, favorite pagkain mo sa ano? Sa Japanese. Shrimp po.
Korean.
Stress. Dapat sumigaw ka!